Uh.
So, what is up sa inyo mga idol, no? Another day, another pizza delivery day, no mga idol. At itong pizza natin ngayon ay bound to Barangay Imbo. Tatlong boxes ng pizza at order ni Ma'am Jonah, no, ng, hindi ko alam kung taga Barangay Imbo siya, no. Basta siya yung nag-order. Hindi ko masyadong alam yung location kasi papasok pa to. Uh, check na lang natin, no mga idol. Medyo umaambon-ambon din ngayong araw na to. So ayun, ah, samahan nyo ako ulit at i-deliver natin to. Itong pizza na to sa my birthday, no. Tignan natin kung makakahirit tayo ng lumpia. Ang nakaraang delivery ko. <laughs> Well, hindi naman pinayagang i-post yung video. Pero kala ko makaka makakaisa ako, no, ng lumpia. <laughs> So ayan, samahan nyo ako, update ko kayo ulit mamaya maya at lumalakas ang ambon. Update ako ulit mamaya, no, pag malapit na tayo. Diyan muna kayo mga idol. <laughs> Nag-flex. Imbo, pero ba't nandito ako?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Gago. Naliligaw ka na naman, Pau.
Uh.
So ayun mga idol, no, andito na tayo sa Barangay Imbo. <laughs> Gulat kayo, no. Nagbago yung daan ko bigla. <laughs> Nagkamali ako ng liko. Diyos ko po. Ay nako. Lagi na lang. Ayan, dito na tayo sa Barangay Imbo, no mga idol. At itong delivery natin ay malap papasok pa. Malapit daw sa school ng elementary ng elementary ng Barangay Imbo. Check na lang natin. In-sketch ni ma'am yung location. <clears throat> Tapos humingi ako ng picture kanina, no mga idol, kung ano yung itsura ng gate. Kaya sana matuntun natin agad mga idol, no. Papasok. Saan bang papasok? School na to eh.
Saan ang papasok? Lumagpas na ako ng school. Ito lang alam kong may papasok na right dito eh. Ito lang idol, mga idol, yung alam kong papasok dito na right side. So double check na lang natin. Patay, wala tayong data. So ayun. Since ayun nga, wala tayong data at ito lang ang alam ko, ikot tayo at magtatanong tayo no mga idol. Ito lang alam kong papasok dito eh. Pero let's see. Sabi kasi uh, bago dumating ng school, mayroong right turn. So tignan natin kasi maputik yung nakita ko dito. So wala namang daan dito. Dito din wala rin daan. So tignan natin. Right ang sabi niya eh. Ito? Ito kaya? Tanong tayo no mga idol. Tapo.
Ang sabi ng nasasakdal ay ipinagtanggol ka raw.
Ay, pwede bang magtanong? Ate abaliran ni... Opo.
Kabisado na. Manipat kay napadsan oh.
Mamaluob ba yung school? Wana kat si tita mo mamaluob ba yung school? Nin right side? City right side eh. Mintindawan ra ka no?
Maintindawan ra.
Opo.
Ang tanda ko nung ri ah.
Ati ka dito eh. Ite, mamaloob?
Oh, may mamaloob ito no.
Ay, manapat ako tanadot, okay?
Oh, manapat ka napadsan mo.
Ha, sige, thank you. Right side, papasok. Angkal, magwa manapat. At di abaliran sa right, saray, sara si Madam, oh, mintindawan ra ka, no? Mamaloob ba yung school wa? Nakat kasanamat nin mamaloob itin raruma, si taw tamo si itaw ah.
Ah, ito.
Ati ka dito eh.
Ito tanda ko nin, ito tanda ko nin,
Min mamaloob isan ba? Simentado yun isan?
Muntan tondol.
Si iti ah, sa mintindawan nin daik lang mamaloob ba tao?
Oh, da tondol, muntan tondol.
At aliwa nan sinay.
Kasi dapat ka rin tindawan.
Ya, at tete ay. Isari ko pa ng lumubi tao?
Oh, itaw rito, manapod ka.
Gulpin balidsan?
Wa maman dina karubare.
Android simentado na?
Oh.
Ah, sige, talamat ang kala. Ayun, at hindi na natin alam kung saan. <laughs> Pero testingin natin tong papasok. Medyo maputik, pero may semento daw to mga idol, no? Huwag lang tayo mabalahaw. Uy, papasok. May mga kalapati na. <laughs> Laka. Bakit dead end ata to? Dead end to mga idol.
Ay, uncle, magwa manapat. Adti ah, balina ni... Ay, dead end na pala to.
Baliw ka yata eh.
Private pala to. <laughs> Ayun, mali. Nagsashot.
Ano hanap mo, boss?
Ate, balina ni...
Mariusip ka naman.
Sorry nga nga.
Tao.
Ate, mamalubis na?
Oo. Dahil mo tawa sa pare, sa kalsada, sa highway mo tundol.
Si mismo na highway that.
Highway mo tundol, mintindawan ni tao nin kada sa salaking bale. Pangkanan ha.
Ah.
So unang tindawan matopa mo, may gasolinawan ng tao, itawan na.
Ah.
Tao.
Ah. <laughs>
Ano yung Oh, bigit stainless tao.
Migit na listin mo.
Ah, sige, sige. Thank you. <laughs> Imbuwa na kasi danin school.
Ang kat ko muna na naman eh, na no ka
<laughs> Sige na. <laughs> Thank you. Ayun, uh, medyo naguluhan ako tayo sa description ng mga idol. Uh, kaya rin ako nalito kasi ang alam ko walang papasok doon na daan. Ang alam ko lang left side, ito yon. Ah, yun pala, ito pala mismo, no. Dito tayo sa mismong highway ng papuntang Tundol. Tingnan natin, sabi may stainless na gate. Mukhang alam ko na yon, no. Mukhang nakita ko na siya. Dito na yon, malapit na yon mga idol, no. Ito. Boss, ito balina ni madam. Yun, dito nga. May order po siya. Pizza po.
Bayad na po. Sige po. May birthday po ba? <laughs> Ito po. Order po ni Ma'am Jonah.
Ay, Jonah.
Jonah.
Ah, si Ate Jo.
Mm-mm. Bayad na po.
Ay, okay. Thank you, ah.
<laughs> Sino may birthday, ma'am?
Siya po.
Ay, happy birthday, sir.
Mabuhay ka. Happy birthday.
Sige po. Naligaw ako kasi ang sketch niya bago school ng Imbo na right side. Nalito ako dito lang pala sa highway. <laughs> Kala ko papasok pa. Sige po, thank you po. Ayun. So, highway lang pala, no? Kaya nalito ako. Dahil ang buong akala ko, papasok pa. At bago school ng Imbo. Eh, malayo yung school ng Imbo dito sa paliko ng highway. So, ayun. Natuntun naman natin at na-deliver na natin. Ayun, na-surprise nga sila kasi ang alam nila, wala naman silang order. So, ayun mga idol, salamat din doon sa mga uh, nagsashot puno doon, no, sa Imbo. At natunton ko yung bahay ni ma'am. Nalito ako kasi ang alam ko talaga before school. Yun yung, yun yung nagiging landmark ko kasi kung ano yung pinakamalapit na landmark na tinanong na sinabi sa akin, yun ang tinutunton ko, no, mga idol, para mas madaling hanapin. Medyo nagkalituhan lang siguro dahil hindi pala siya aabot dun sa school. Malayo pa pala, no, mga idol. Kaya ayun, di bale okay na, natuntun natin at alas dos eksakto na deliver natin, no, mga idol. Mainit-init pa yung pizza, no. Ayun, uh, shoutout dyan sa Imbo. <laughs> Dun sa mga pinagtanungan ko, ano. Salamat ng marami. Kanina ka pa sana nagtanong. <laughs> Nakita mo na agad, sabi niya. So shoutout sa inyo dyan lahat. Uh, saktong-sakto yung pag-shot nyo, no. Malamig yung panahon. Uh, ayun mga idol, no. Ha! Sa wakas, natunto natin. <laughs> Umikot pa ako. <laughs> Lumiko pa ako kanina sa may papuntang San Jose, no, mga idol. Ay, nako po. Ayan, uh, it's your boy PaoMoto Vlog again, and another pizza complete no, mga idol. At hanggang dito na lang ulit. Peace out! Sheesh! Opya! Ulan na naman!